Ayan, ang dami nagko-comment. Mga anak na lang nagpo-promote pa. Ito na talaga ang C E O na promotion is life. So, ayan guys, kasi syempre habang iniintay ko na manganak ako, nagpo-promote na lang muna ako kasi wala naman akong ginagawa dito. Nakaka-bored din kasi. And kanina nga, nakaligo ako. Tingnan niyo, hindi kasi ako nakapagsuklay. Tingnan niyo yung before ha, ganyan yung itsura niya. Ayan, tas i-sprayan natin gamit yung Rosmar Keramist. Ito guys is pwede to sa mga bagets, buntis at lactating. Itong pinang-spray ko is yung Pure Seduction. Natatawa ka dyan. Kanatawa. Pure Seduction guys with castor oil and argan oil. Kaya nakakalambot siya ng hair. So susuklayin ko muna siya. Meron din itong blue, yung vanilla lace. Pero sa akin kasi mas gusto ko yung Pure Seduction. Parang, alam niyo yun, nakakaseduct, diba? <laughs> Ay, so pagkatapos, suklayin na natin. So ayan guys, sinuklay ko lang yan ha. O tingnan niyo, medyo basa pa siya. Diba? Ganda talaga nung Keramist natin. Lambot, walang sabit. Ayan, so nakita niyo yung difference nung kanina sa ngayon. Tapos, ayan, leave lang natin dyan yung Keramist. And pag natuyo yan, super ganda. Makikita niyo may color pa yung hair ko pa ganun. Ayan, ito pa lang yung bago. Super healthy ng mga tumutubong hair. Ayan, diba? So, pwede sa mga bagets, buntis at lactating. And napansin nyo ba na parang ang haba talaga ng hair ko ngayon? And, ang ikli lang nito ha, ang bilis niya talagang humaba and ang lambot niya. Ayan, tapos hindi siya dry. Ayan, hindi siya dry tingnan guys. Super dry before ng hair ko. Pero para siyang mas naging healthy. So, available naman yan sa TikTok shop ko. Check nyo na lang. Rosmar Keramist.